Mamatay lang po ang buong pamilya ko. Hindi po ako nagsisinungaling.
So huwag mo idamay pamilya mo sa kasinungalingan mo. Dadamay mo pa yung pamilya mo.
Hindi po kasi ako nagsisinungaling, Your Honor.
Kung anong pamilya mo, idadamay mo kung magsinungaling ka. Oh, yan oh. Tingnan mo yung picture na yan oh. Oh, walang gloves yung right hand niya.
Sa incident na po yan, Your Honor. Second incident, Your Honor.
O ibig mong sabihin, from yung pagtapik niya ng kotse niya, tinapon niya yung gloves niya, tapos tuloy-tuloy siya magbike. Ang mahal ng gloves na yun ha, yung may knuckle, itatapon niya. Willie Gonzales at saka Alan Bandiola. As far as both of you are concerned, wala na tayong problema. Ha? Kasi nagkarigluhan kayo, ha?
Yes, Your Honor.
Nagkarigluhan kayo.
Yes, Your Honor.
Pero my God, my God, please, huwag niyo gawing tanga itong committee na ito na magsisinungaling kayo dito.
Yes, Your
Otherwise, may consequence yung pagsisinungaling ninyo, ha? Ayaw kong magsinungaling kayo.
Opo, Your Honor.
Please, please, ayaw ko mag-contempt ng isang, how old are you?
Opo. 63, magsi-64 po, Your Honor.
60?
63 po, Your Honor.
63. Matanda ka lang sa akin ng 2 years eh. Ako, 61 ako eh. Oh, so, ayaw ko mag-contempt ng
Ang sinasabi ko lang,
tao na may sakit.
ang sinasabi, opo.
According to you, may sakit ka, ha?
Ang sinasabi, hindi po ako nagsisinungaling po.
Kaya huwag ka magsinungaling, please. Sige.
Ang sinasabi ko lang po, Your Honor, yung tunay po na pangyayari. Kasi biktima rin ho ako rito eh. Nawalan ako ng trabaho, na ano ko sa social media, mga anak ko, pamilya ko. Naku, hindi naman ho sinuntok yung kotse ko. Siguro yung bangga lang ko sa bumper ko, pagpapasensyahan ko na eh.
So, do you, dali ah, you confirm na merong
Nung in-inspect ko po, Your Honor, may nakita lang po akong parang meron po.
nakita ka.
Then,
Hindi mo tinanong yung biker na ikaw bang gumanon nito?
tinanong ko po, Your Honor, ang inamin niya lang po, may parang tinapik siya.
May tinapik siya.
Opo.
Hindi mo tinanong kung saan siya nagtapik. Ano, investigador ka eh. Ano?
Tinanong ko po, Your Honor.
So, saan daw siya nagtapik?
Doon naman daw po sa may bandang ano, sa side po ng bike lane.
Sa side ng bike. Eh, bakit mo, you took hook, line, and sinker yung sinabi niya na sa bubong, yung ng gasgas? Anong investigador ka eh? O, kung inayos mo yung trabaho mo, dapat pagdating dito sa investigasyon na ito, sikat ka na investigador dahil ginawa mo lahat. Pero ngayon, oh, magdududa ang tao sa iyo na baka may pinapaboran ito investigador na ito. Dahil hindi tinanong talaga kung saan ang kinalabog niya.
But anyway, sige. Continue, Willie. Continue.
Pagkatapos po noon, dinerty finger po niya ako, o humabol ka kung kaya mo. Sumakay po ako sa kotse ko kagad, hinabol ko po siya. Upon reaching Welcome Rotonda, in the middle of the street po, going E-Road and going QA, may kotse po tumabi sa akin.
Be sure ha, kay kung mayroong somebody independent from among you two can provide corroborating statement na mag-corroborate kay Alan Bandiola, then you are liable to be cited for contempt, ha?
Opo. Yes, Your Honor. I understand, Your Honor.
You're not lying, ha? Okay. Kaya nga, inimbitahan naman dito yung vlogger. Andiyan ba yung vlogger? Vlogger. Kasi apparently, yung vlogger na yon ang nakakuha sa totoong pangyayari, kaya kayo sinusundan ng vlogger. Kung merong independent mong makapagsabi, mag-corroborate sa kanya, then alam mo na.
Mr. Chair,
Your Honor?
Yes.
sir, sorry for interrupting. Pero ang sabi kasi ni Mr. Gonzales, naka-gloves si Mr. Bandiola na pangmotor na may knuckles. Tama po 'yon?
Yes, Your Honor.
Kasi meron ho kaming picture na nakuha. Paki-flash na lang po. Pwede paki-flash yung picture para lang yung image. Yan po, parang close-up image. Parang wala naman siyang... May suot ba kayong guantes noon, Mr. Bandiola? Nakagwantes ka no? Naka-gloves ka?
Wala pa akong gloves sa Your Honor.
Ayan, tama ba ito? Ito bang nakikita mo?
Opo, wala pa akong gloves kasi nga nasira po yung gloves ko.
Oo nga po, itong nasa litrato ngayon, yan yung incident, wala ka talagang gloves.
Opo. Opo. Wala pa akong gloves dyan.
Kaya po, ilan lang, Mr. Chair. Kasi yung po sinabi ni Mr. Gonzales, may gloves siya na may knuckle.
Oh, Mr. Gonzales, this picture won't lie.
Yes, Your Honor.
Wala siyang suot na gloves. Ngayon, ikaw pa gumagawa ng istorya, na suot-suot niya glove na may hard knuckles.
Opo.
O, tingnan mo, tingnan mo, nakita mo. Tingnan mo.
Ang makakakita po niyan mismo, yung kanan po niyang kamay, nakagwantes po na ano, makikita naman po ng mga pulis eh.
Yung kanang kamay, oh, yun ang kanang kamay niya. Wala ring gloves. Bare hands.
Tinatanggal niya po nung ano, nung dumating na po yung mobile. Kaya sabi ko nga,
Ano niya tinatanggal? Oh, wala pang mobile yan, nagtututok. Akma ka pang bubunot eh, oh.
hindi, ang maganda pong kuha dyan, Your Honor, yung nung itinabi ko na,
Please, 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 silence muna, silence ha. Huwag kayong maingay.
Your Honor, nung itinabi na po namin yung bisikleta, yung mga pulis po dumating, makakapagpatunay na talaga pong nakaano. Totoo po sinasabi ko po, hindi po ako nagsisinungaling. At hindi,
Kaya nga, totoo sinasabi mo, pero totoo rin itong picture na ito na nagsasabi na wala siyang gloves. Alam mo, Mr. Gonzales, kahit ano sabihin mo, ang tao na nanonood, sabihin nila na Dati kang pulis. Kagaya naman kung palagi na lang sabi ng mga pulis sinungaling. Ah, pulis ka, di ba? Pulis ako.
Hindi po
Ayaw natin masira yung organisasyon natin at pag i-accuse tayo na sinungaling.
ako nagsisinungaling, Your Honor.
Oo.
Kitang
Paano nga yan? How can you,
yung kaya ko nga ho i-describe po yung ano, yung guantes niya.
sige, describe mo.
Kulay itim po, tapos meron po na bilog-bilog dito na plastic po, hard plastic. Yung kanan pong kamay niya.
Kaya nga, wala mang, yung kanang kamay mo lang daw, may suot na gloves na may hard plastic.
Yung mga biker po, Your Honor, hindi nagsusuot ng gloves na hindi pantay yung dalawa po.
Mr. Chair, meron din akong picture ng right hand niya.
Kaya nga. Yes, right, Senator Jimmy.
Wala talagang gloves eh. Ito, papa-flash ko namin dyan. Wala talaga siyang suot na guantes. Nandito na sa cellphone ngayon. Mr.
Your Honor.
Sandali lang, Mr. Gonzales, sandali lang.
Sige po.
Oh, very clear dito. Oh. Wala siyang hawak, na, wala siyang gloves talaga. At saka ako ha, biker din ako.
Your Honor. Opo.
Pag magsuot ka ng gloves na gano'n na may hard knuckles, tapos siklista ka, para kang gago. Magbisikleta ka, tapos hard knuckles ha, hindi mo man kailangan yan sa bisikleta. Pang motor yan.
Your Honor, hindi po ako nagsisinungaling. May mga nakakita naman ng mga tao doon na baka ho nung bago ko siya abutan ay tinanggal niya na po dahil UP po talaga yung kotse ko po. Hindi po mayu-UP yun, ng bare hands lang po, Your Honor.
Pero kung ako pasuntukin mo sa kotse mo, mas malaking UP yung kahit na bare hands ko lang, gaganon ko yung kotse mo.
Ay malakas. Yes po. Naiintindihan ko po, Your Honor. Pero
Sana, huwag tayong mag-manufacture ng istorya dito, Mr. Gonzales, ha? Kasi regardless kung nasabi mo niya sa ibang forum na naniniwala sila, not in my committee.
hindi po ako nagmamanufacture.
You cannot fool this committee, ha?
Yes, Your Honor.
Very clear yung nakikita doon sa picture na wala siyang gloves.
Yun nga ho ang problema ko. At the time of the incident po, magkaharap po kami. Nung sinuntok po niya, harap po ako. Malapit po ako sa kanya sa distansya niya. Kaya kitang-kita ko po, naka-gloves po siya. Mamatman po ang buong pamilya ko. Hindi po ako nagsisinungaling.
So huwag mo idamay pamilya mo sa kasinungalingan mo. Dadamay mo pa yung pamilya mo.
Hindi po kasi ako nagsisinungaling, Your Honor.
Ano ang pamilya mo, idadamay mo kung magsinungaling ka.
Oh, yan oh. Tingnan mo yung picture na yan oh. Oh, walang gloves yung right hand niya.
Sa incident na po yan, Your Honor, second incident, Your Honor.
O ibig mong sabihin, from yung pagtapik niya ng kotse niya, tinapon niya yung gloves niya, tapos tuloy-tuloy siya magbike. Ang mahal ng gloves na yun ha, yung may knuckle, itatapon niya.
Hindi ko po alam kung nilagay niya po sa belt bag niya o saan po. Pero basta ako po nagsasabi po ako ng totoo sa inyo, Your Honor. Mataas po respeto ko po sa inyo.
Yes. Wala na tayo dyan sa respeto. Ako rin, nagrespeto rin ako sa iyo. Kapwa, kapwa tao kita. Nagrespeto ako sa aking kapwa. Pero kung halata no masyado na nagsisinungaling ka dito, I cannot, out of respect to this committee, hindi ko rin tatanggapin yung sinasabi mo. Hindi rin ako maniniwala talaga. Sige lang, continue. Anyway, after that, please.
Tapos po, sumakay po ako sa kotse ko, hinabol ko po sana siya. Nag-isip po ako, baka madamay pa yung trabaho ko, gulo, bagong opera din ako sa spine, mahina na rin naman ako, inisip ko gulo pa to. May tumabi po sa aking kotse, bukas po kasi yung bintana ako dahil hinahanap ko kung saan siya nagpuntang way, kung E-Road o Quezon Avenue. Sabi nung kotse, yung sumuntok sa kotse mo, dumiretso ng QA. So, diniretso ko po ng QA. Kung makikita niyo po yung CCTV ng barangay po, yung kinuha namin ng mga pulis, at kasama po si Mr. Bandiola, kung makikita niyo po, hindi po cut na style ng pulis po yung ginagawa ko. Dahan-dahan po akong kumakanan, pinapatabi ko po siya. Dahil binangga at sinuntok niya po yung kotse ko eh. Hindi po yung abrupt po yung cut ko, hindi po ganon. Yung style natin nung araw sa mobile, hindi po ganon. Tapos pumunta po siya sa kaliwa ko. Kaya kung makikita niyo po sa CCTV, ang pagkabi ko ng kaliwa, dahan-dahan pa rin po. Which is sa tingin ko, intention niyang ginanon ho yung bisikleta kasi ang haba ho nung ano ko, nung tama ko, mula tail light dulo hanggang doon po sa may ano, sa may side mirror po.
Sige, pause ka muna. Mr. Badiola, Alan,
Honor?
intention mo talaga na gasgasin yung kotse niya?
Actually, Your Honor, kung makikita niyo sa CCTV, papasok na po ako ng bike lane nun. So, pagpasok ko po ng bike lane, pumasok po si Ginoong Willie Gonzales. Pagkat niya po ng ganyan, syempre, pabuelo na po, pababa po hanggang Dituason yun. So, di ko na po maiwasan sumalpok dun sa kotse niya. Kaya nagasgasan ko po yung kotse niya.
Ipa-play nga natin. Please, i-play the video.
Oh, syempre, oh.
Ewan ko how to evaluate that. Senator JV, paano mo evaluate yung video na yan?
Alan,
Yes po.
kasi tayo minsan nangyayari yan, no?
Opo, opo.
Alam mo, nagbabike ako, minsan may nakaharang, may nagbababa, no?
Opo, opo.
Minsan pwede natin iwasan eh, pero inaano ni Senator Bato, maluwag yung right lane, bakit sa kaliwa ka napunta? Parang yun yung tinatanong niya. Paano ka napunta?
Papasok na po ako ng bike lane yan, Your Honor. Kaso lang, bigla siyang pumasok doon, so nakabig ko pa kaliwa po.
Talagang hinahabol ka na nito ng panahon. Ito na yung second incident.
Opo, opo, opo.
Kinat ka niya.
Opo.
Yan.
So, malapit na po yung ano, kaya hindi na ako makapagpreno talaga eh.
Kaya ka napunta sa kaliwa.
Kaya na ano ko doon sa kotse niya.
Kaya hindi ka na makapunta sa bike lane dahil nandun na siya.
Nandun na po siya eh.
Hindi kasi yung pang ano ni Senator Bato, medyo maluwag dito eh.
Opo, opo.
Yun ang tinatanong namin, bakit napakaliwa ka?
Eh, hindi pa ako pwede pumunta ng gitna ng kaliwa, Your Honor, kasi pag ako nabangga dyan, wala akong kalaban-laban po. Ako pang masisisi dyan, sigurado po ako din.
Teka, tsaka parang ito na yung second incident eh, na talagang hinabol ka na ba niya? Ito na ba yung hinabol ka na?
Opo, yun na po.
Pangalawa na.
Saka may papaano po yung sasakyan eh, palabas ng Kitanglad po eh.
Yung pong high ace, parang may nakita kong high ace, ayun.
Opo. Ayan po.
Okay.
So, yan naman po usually ginagawa natin mga siklista. Pag mayroon pong ano, iiwas po tayo konti.
Iwas na lang, di ba?
O, kasi kanto po yan eh.
Anong part ng bisikleta nakatama sa kotse niya? Manubela?
Yung handlebar ko po sa gilid.
Handlebar?
Opo, kasi naisandal ko po doon sa kotse niya eh. Kung hindi po ako nasandal sa kotse niya, talsik po ako, malamang masasagasaan po ako ng sunod na sasakyan sa left side po. So parang ang nangyayari po, sumandal po ako doon para lang hindi po ako tumalsik.
Okay.
Kaya hindi ko po kinontra.
Mr. Gonzales, please continue.
Yes, Your Honor.
Sige.
Tapos po, nung may tumabi po sa akin kotse, sabi niya, kasi nakabukas po yung bintana ko eh. Nagbaba siya ng bintana, sabi niya, yung sumuntok sa kotse mo, nasa QA, wala dyan sa E-Road. So nag-turn po ako na papuntang Quezon Avenue. Habang bumabagtas po kami, nakita ko po siya palinga-linga. So ginawa ko po, kung makikita niyo po sa CCTV ng barangay, kinakabig ko po yung kotse ko unti-unti pakanan. Sinisigawan ko siya na itabi mo. Binangga mo ko, sinuntok mo yung kotse ko, itabi mo, mag-usap tayo. Ayaw ho niyang tumabi. So ang ginawa ho niya, pumunta ho sa left side ko, labas po nung bike lane. Kaya kung makikita niyo po, sa bike, labas na po ng bike lane, Yan po, yung pagpasok ko po sa bike lane na yan, dahil nga ho pinapatabi ko siya. Yung paglabas ko naman po dyan sa bike lane na yan, dahil kumaliwa nga po siya, pumunta siya sa left side. Na ayaw naman ho talaga niyan tumabi. Ang sa akin po, bilang dati pong otoridad, gusto ko lang kong implement yung ano natin, yung citizens arrest. Dahil sinuntok po yung kotse ko at minura ako sa harapan ko po eh. So gusto ko po implement lang yung Rule 113 natin na Section 5, yung citizens arrest. Dahil wala pong pulis ako makita eh. Pero kung may pulis po ako nakita, tatawagin ko po, pahuhuli ko po siya. Ngayon, tingin, wala naman ho ako rason para magalit ng husto at habulin siya kung hindi ho totoo na sinuntok niya ho yung kotse ko. Wala ho ako rason para ano. Ang maganda po nito, nanawagan po ako ron sa kumukuha ng video. Bakit alam niya beforehand na may mangyayari sa amin ni Mr. Bandiola dahil as if may nakita siya o nakapture siya na insidente ng panununtok. At yung kotse naman po na tumabi sa akin sa Welcome Rotonda at nagsabing, yung sumuntok ng kotse mo nasa Quezon Avenue, inaanyaya, iniimbitahan ko rin po sana to shed light para malaman po natin yung buong katotohanan.
Kilala mo yun.
Hindi po, yun nga po eh. So, binalikan po namin ng Pulis Galas. Dala po namin yung mobile ng Galas. Kasama po si Mr. Bandiola. Inisa-isa namin lahat yung CCTV para makita po kung paano ako nabangga sa likod at paano po humantong sa pagsuntok sa kotse ko para buong-buo po yung video sana.
So ituloy natin doon, nung kinat, yung pinatabi mo siya, tapos nagasgas yung kotse mo.
Opo.
Sige nga, continue.
Humingi po ako ng kapatawaran sa inyong lahat na hindi po ako nakapagpigil na mabatukan siya. Kasi nga ang haba ho nung habulan namin eh. At masakit po kasi sa loob ko yung suntukin yung kotse ko at dirty finger ako sa mukha. Yung bangga po niya sa bumper, initial na bangga niya, pwede ko pa hong patawarin eh, Your Honor. Pero yung sinuntok sa harapan ko at dinirty finger ako, parang nag-isip nga ho ako, nag-second thought ako na actually mag-i-erode na ho sana ako eh. Kung walang tumabi sa akin na kotse at nagsumigaw na yung sumuntok ng kotse mo, dumiretso ng QA. Meaning,
Kaya nga, tuloy ka muna doon. Doon sa after that incident, hanggang sa pagkasamo ng baril.
opo, pagbaba ko po, sabi ko, ba't ayaw mo tumabi? Kanina pa kita hinahabol.
Sabi niya, eh bakit? Ano ba ang problema? Sabi niya ho. Yung mata niya nanlilisik. Eh siyempre, mahina na ho ako, matanda na ho ako eh. Dumidepensa po ako, maatras ako. Pero inamin ko na po, humingi po ako ng tawad dahil nabatukan ko po siya.
O ikaw una ng batok.
Opo, inaamin ko po yon.
O, ng batok ka.
Siguro dala po na silakbo ng damdamin ko sa pagkakasuntok niya po sa kotse ko, Your Honor. Yun lang po.
So, nung binatukan ka, nalilisik na yung mata mo, na atakihin mo siya?
Hindi po, Your Honor. Actually, normal reaction lang po sa atin yung pag binatukan tayo, magre-react po tayo kahit sinong tao po.
Anong reaksyon mo?
Eh, susugurin ko sana siya.
Susugurin mo siya?
Opo. Kasi reaction po, gumalaw po ako eh, ng ganun eh.
Sigurado ka, susugurin mo siya, ha? Oh.
Nagano po ako sa...
So, sinabi mo ngayon na susugurin mo sana siya.
Oh. Eh kasi binatukan niya po.
Binatukan ka nga eh, di ba?
Oh, reaction ko po talaga yun na pag bumaba ako ng bike, anin ko siya eh, may baril po, kaya <laughs> hindi na po ako na ano, umatras po ako.
Oh. Matas ka.
Baril po yun, wala akong patama doon.
Tuloy ko lang po yun.
Ikaw, bakit ka kagad nag-decide na kumasa ng baril? Bumunot at kumasa ng baril?
Ang intention ko po noon, bumunot ako at nagkasa ng baril dahil pasugod po siya sa akin kahit i-review po natin yung ano, inamin naman niya, susugod siya. Dinipensa ko lang po yung sarili ko at 45 degrees lang po. Alam niyo naman po yun, naka 45 degrees lang po tayo. Dahil pag gusto lang natin i-disable yung tao, if ever susunggaban niya ako.
But still, kahit hindi mo tinutok, gantuting pa rin yun.
Opo, mali po. Kasalanan.
Pulis ka, di ba?
Opo, opo.
Once may hawak ka ng baril, tinutok mo o hindi, sa harapan ng tao, still gantuting yon.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
So, revised penal code violation yun, di ba?
Humingi po ako ng... Yes, Your Honor. Humingi po ako ng tawad sa parte pong yung pambabato ko at yung pagbunot ko at yung pagkasa ko. Humingi po ako ng tawad sa lahat. Hindi lang po sa kanya o sa lahat po sa inyo. Kasalanan ko po yun, nabigla po ako eh. Kasi ang isip ko po noon, idepensa ko yung sarili ko dahil hindi naman ako ganun kalakas eh. Galing ako sa spine operation eh. So, isip ko, yung inamin naman po niya, susugurin niya ako. So, sa akin po is, yung element na isya ko man lang siya, huwag niya akong masugod. Kasi kung madadakma niya po ako, baka mapatay niya po ako, mahina po ako eh. Bagong opera po ako eh.
So, Mr. Willie Banjula,
Alan po, Your Honor.
Alan, Willie, taga-media yun, di ba?
Opo.
Media yung Willie Banjula. Alan Banjula,
Opo, opo.
clear tayo na susugurin mo siya, kaya siya nakabunot ng baril at nakapagkasa.
Opo. Eh, normal reaction ko lang po yun, Your Honor.
Kaya nga normal reaction mo.
Kasi binatukan niya ako eh.
Oh, binatukan ka.
Opo.
Bumaba po ako ng bike talaga.
Gusto mo mag-retaliate.
Opo, kaso lang po, eh, inano niya na ako ng, kasi gusto, ba't niya ako binatukan eh?
Gusto mo mag-retaliate.
Sabi ko, pwede naman niya ako kausapin na maayos.
Ito nga, bakit mo siya binatukan?
Kasi ayaw niya hong huminto.
Ha?
Mula Espanya po, ang haba po ng habulan namin.
Hindi nakahinto na nga eh.
Hindi, nung ano po, nung hinahabol ko po siya, dapat po, kung talagang tinong tao siya, biker, dapat, kasi marami po akong kaibigan biker, wala akong nakilalang biker.
Nahinto na doon. Oh.
Maski ako po, nagbabike po kami na anak ko dati, nung araw na wala pa ako sakit. Pero hindi ho namin inugali yung mampalo o manuntok ng kotse. Kasi alam namin, masama ho yun. Magagalit yung ano, may kotse po. Ang nangyari ho po sa akin, uulitin ko po. Yung galit ko nakita niyo po sa CCTV, pambabato, pagbunod ng baril, pagkasa. Lahat po yon, iniisip ko yon dahil pasugod po siya sa akin. Aktong susugod po talaga siya sa akin. Siyempre, dala po ng kahinaan ko, may sakit po ako. Ang punto ko lang po doon is, yung takutin siya na huwag sumugod. Huwag niya akong dakmain kasi mapapatay niya ako. Pag bumagsak ko kami, hindi na ako makakatayo kasi galing po ako sa operation. So, ganun po yung intention ko lang. Kaya,
Yung baril mo ba, kumpleto ng papeles yun?
yes, Your Honor, kompleto po.
Meron kang PTC-4 para doon?
Opo. Opo.
So what happened after that? EPO, anong ginawa niyo sa baril niya?
Sir, yung ginamit po na baril was confiscated by QCPD, sir. Immediately, sir, yung nung nakita natin yung insidente.
Sandali ha? That was confiscated due after that incident o matagal na? Kung hindi nag-viral yung video, hindi na confiscate. General Torre, what happened sa baril niya?
Your Honor,
Sandali, sandali, General Torre. Ang baril mo, o sige.
sagutin ko lang po. Your Honor, nasa Galas Police Station po kami. Before kami maghiwa-hiwalay, nagka-areglo na kami. Hinanap po ng investigador yung papeles ko, ng baril ko. Nilabas ko po yung PTC, registration, LTOP. Sabi ko, pwede ko rin kunin yung baril ko sa bag ko, ilalabas ko. Okay lang ba? Sige po, tanggalan niyo po ng bala. Tinanggalan ko po ng bala. Binigay ko po sa investigador. Sabi ng investigador, Gonzales, pwede bang i-turn in mo ito sa amin dahil sa insidente? Sabi ko, bilang dating pulis, alam ko naman kung walang file case at kompleto ang papers ng baril ko, siguro di na kailangan i-turn in. Not unless may magpa-file ng kaso sa akin.
However, sabi po nung investigator ko, kasi sabi ni CO, eh tayo po mga PNCO, pag sinabi ng CO, sumusunod po tayo kagad. Kaya ang sagot ko po, sinabi ba ng CO ninyo? Oo, sargento, sabi niya. O sige, iwan ko na. Resibuhan niyo, turn in ko. Ganun po ako kadaling ano, nag-turn in po ng baril ko po.
Okay. So, kinuha pala, kinumpiskit talaga pala ang baril mo.
Yes.
Doon sa Galas Station.
Yes, Your Honor.
Kinuha, kinumpiskit after that incident.
Opo. Yes, Your Honor.